Hoy! May taong nag-iisip sa'yo ngayon. At hindi lang basta iniisip. Nagpaplano. Tahimik. Kalma lang. Ngunit may intensyon. Iniipon ang bawat detalye para sorpresahin ka. Nagdodrawing ng isang kinabukasang kasama ka. At hindi pa sinasabi dahil gusto niyang maging perpekto. Hindi mo pa iniisip ang paparating. Pero mararamdaman mo. Sa mga mata. Sa haplos. Sa paraan ng pagtingin. Ang taong ito ay hindi basta-basta. Gusto niya ay lahat kasama ka. At kapag nangyari na, maintindihan mo kung bakit nagtagal. Dahil kailangan itong maging ganito, tahimik, ngunit totoo. Maghanda ka. Ang paparating ay hindi maliit. Ito ay para sa mga totoong nararamdaman. Hawak ng taong ito ang mga salita. Pilit na pinipigilan ang pagnanasang sabihin sa iyo ang nararamdaman niya dahil ayaw magpakita ng pangako. Gusto niyang kumilos. Ayaw magpadalaw malinlang, ayaw magpaligoy-ligoy. Nais niyang dumating ng isang bagay na magsasalita para sa kanya. May mga gabi na isinasara niya ang mga mata at nakikita kayong dalawa. Sa isang lugar na para lang sa inyo. Walang engrande, walang perpekto. Pero kumpleto. Iniisip niya kung paano sasabihin sa iyo. Kung paano titingin sa iyong mga mata at sasabihin, inantay ko ang tamang panahon. Ikaw na ang hinihintay. At nararamdaman mo ang isang bagay, hindi ba? May mga oras ng araw na nararamdaman mo ang kakaibang kilabot, walang dahilan. Mayroong munting pagmamadali na bigla na lang lilitaw. Dahil ang buhay ay gumagalaw na sa likod ng tagpo. At malapit mo nang mapansin. Hindi ito kababawan. Hindi ito imahinasyon. Ito ay di nakikitang paggalaw. Isang presensya na hindi pa deklarado. May mga tao na hindi kailangan magsalita ng marami. Dahil ang damdamin ay sumisigaw mula sa loob. Ang taong ito ay nasa ganitong kalagayan. Punong-puno ng mga naiipong damdamin. Ngunit ayaw niyang basta-basta ka hawakan. Ayaw niya lang maging isa sa mga taong dadaan lang. Gusto niyang maging ang taong mananatili. Nakita niya na ang iyong ngiti at inisip, kailangan kong protektahan to. Narinig na niya ang iyong boses at inisip, kaya kong pakinggan to araw-araw. Tahimik ka niyang pinagmasdan at inisip, dito ko gustong manatili. At ang pinakamalakas sa lahat ng ito, hindi mo alam. Hindi mo akalain. Hindi niya hinihinala kung ano ang tumutubo sa kabila. Pero malalaman niya. Dahil kapag dumating na, hindi ka magdududa. Magiging malinaw. Magiging diretsyo. Magiging totoo. Ang taong ito ay natututo kung paano harapin ang sariling damdamin. Nilalabanan ang mga takot, nagpapagaling ng mga sugat, nire-review ang mga kwento. At lahat ng ito ay may isang pangalan, ikaw.
Hindi dahil ikaw ang solusyon sa lahat, kundi dahil ikaw ang gumising sa kung anumang natutulog. Dahil dumating ka at gumawa ng ingay ng hindi nagsasalita. At kahit na hindi pa sinabi ng taong ito, nararamdaman ka niya. Nararamdaman ang iyong enerhiya. Nararamdaman kapag lumalayo ka. Napapansin kapag nagbabago tono mo. Nag-aalala kapag nawawala ka. Napapansin niya. May memorize niya. Binabasa ka niya kahit na sinusubukan mong itago. At nakakatakot iyon. Dahil maramdaman lahat ng ito nang hindi sinasabi ay isang uri ng tahimik na kabaliwan. Pero mas gusto niyang ganito. Hanggang sa maging handa siya. Ang paghihintay na ito ay may pangalan. Tinatawag itong respeto. Tinatawag itong pag-aalaga. Tinatawag itong tunay na pagnanais. Ayaw niyang hilahin ka sa isang hindi pa tapos na kwento. Ayaw niyang ilagay ka sa isang sitwasyon ng pagdududa. Gusto niyang maging kapayapaan. Gusto niyang maging sandigan. Gusto niyang maging katiyakan. At dahil dito, natatagalan. Hindi ito kawalan ng pagkagusto. Hindi ito kawalang pasya. Isa lang itong taong sumusubok gumawa ng tama. Kahit hindi niya alam kung paano ka magre-react. Kahit hindi niya alam kung magiging maganda ang pagtanggap. Kahit walang mga kasiguraduhan. Dahil ang taong tunay na nagmamahal, hindi naghahanap ng kasiguraduhan. Gusto lang ng pagkakataon. Gusto lang makita bilang ganoon. At ang pinakamaganda, ang taong ito ay nagpasya na para sa'yo. Sa loob. Kahit hindi mo alam. Kahit hindi mo hinihingi. Nagpasya siyang hintayin ka. Hindi habang buhay. Kundi sapat lang. Hanggang mapansin mo. Hanggang sa dumating ang tamang panahon. At huwag mong isipin na masyado siyang nag-idealize. Nakikita niya ang iyong mga kamalian. Alam niya na nagkakamali ka, may mga araw na masama ang pakiramdam mo, hindi ka laging okay. Pero kahit ganun patuloy pa rin siya. Dahil ang damdamin niya ay hindi nakasalalay sa iyong pagiging perpekto. Isa itong bagay na mas simple. Mas totoo. Mas makatao. Gusto niya kung paano ka kapag hindi mo sinusubukang magpa-impress sa kahit sino. Siya ay masusing tumitingin sa maliliit na detalye, sa paraan mo ng pananahimik, sa paraan mo ng pag-iwas sa ilang mga paksa. Napapansin niya ang lahat ng akala mo'y wala namang makakakita. At iyon ay bumubuo ng tahimik na koneksyon. Na lumalago. Na tumitibok. Na humihingi ng espasyo. Maraming beses na siyang nagkaroon ng pagkakataong sumuko. Na umurong. Na magpatuloy sa ibang daan. Ngunit mayroong isang bagay na pumipigil sa kanya. Isang bagay na hindi niya maipaliwanag.
At baka hindi na nga kailangan. Sapagkat ang tunay na nararamdaman ay hindi na kailangan pang ipaliwanag. Ito ay isinasabuhay. Ang taong ito ay nagnanais na mamuhay kasama ka. Hindi isang kwento, kundi isang kasaysayan. Na may mga pagkakamali, pag-aayos at muling pagsisimula. Na may lahat ng tunay. Gusto niyang magising sa iyong tabi na alam na hindi na kailangang magpanggap. Gusto niyang maibahagi ang sariling mga takot ng hindi pinanghihinaan. Gusto niyang maging buo. Kasama ka. At alam niyang hindi pa ito ang tamang oras. Ngunit dumarating na ang tamang sandali. At kapag dumating ito, mag-iba ito sa lahat ng naranasan mo na. Mararamdaman mo ito sa paraan ng kanyang pagtingin sa iyo. Walang pag-aalinlangan. Walang pagdadalawang isip. Sapagkat ang sinumang tumitingin ng may katotohanan ay hindi nag-iwan ng katanungan. Tanging pagbibigay. Siya ay darating na parang matagal na siyang narito. Parang matagal na siyang bahagi. Parang matagal na siyang naghihintay para masalubong ang oras. Maari mong subukang gawing makatwiran. Magduda. Umiwas. Ngunit mararamdaman mo pa rin. Sapagkat walang mas malakas kaysa isang damdaming masyadong matagal na itinago. Ito ay dumadating na may pagmamadali, may kagustuhan, may kaluluwa. At malalaman mo. Malalaman mo kapag tiningnan ka niya ng kalmado. Kapag hindi siya humihiling ng anuman pero ipinapadama sa iyo na nais mong ibigay ang lahat. Kapag hindi siya nangangako ng anuman pero ipinararamdam sa iyo na maniwala sa lahat. Pinili ka na niya sa kanyang puso. Ngayon, kailangan na lang malaman ng mundo. At kapag nalaman ito, magbabago ang lahat. Walang balikan. Walang lugar para sa mga pag-aalinlangan. Ito ay magiging isang magkasundong desisyon. Natural. Parang hinihintay lang ng panahon ang pagkakataong ito. At marahil nga ay ganoon nga. Sapagkat ang ilang mga kwento ay nagsisimula lamang kapag tumigil na tayo sa pagtakbo. Kapag hinarap na natin ang ating sarili. Kapag naintindihan natin na hindi na pwedeng magpanggap na hindi natin nararamdaman. Ang taong ito ay nasa puntong iyon na. Nalampasan na niya ang yugto ng pagpapaniwalang taliwas. E sinubukan ng huwag pansinin, mag-abala, burahin. Hindi nagawa. Dahil mas malakas ang damdamin kaysa sa kontrol. Hindi mo pa alam, pero may isang tao na humihinga ng malalim tuwing lumilitaw ang pangalan mo. Na binabasa at binabasa ulit ang mga mensahe mo na para bang naghahanap ng palatandaan. Na nadidismaya kapag malamig ang sagot mo. At nabubuo kapag nagpapakita ka ng kahit anong pag-aalaga. Nararamdaman niya ang lahat.
Kahit hindi sabihin. Kahit hindi hingin. May iniingatang labis sa kanya na minsan ay umaapaw. At walang nakakakita. Walang nakakapansin. Ngunit nararamdaman niya. Nararamdaman niya ang iyong kawalan kapag matagal ka. Napapansin niya kapag malayo ka. At kahit hindi magsalita, nasasaktan siya sa loob. Dahil ang masyadong nakakaramdam ay tahimik na nagdurusa. Ayaw na makagambala. Ayaw na magmukhang mahina. Gusto lang na mapansin. At gusto niyang mapansin. Nang ikaw. Nang ikaw lamang. Gusto niyang mapansin mo na may isang tao roon, naghihintay ng tamang oras para magpakilala. Gusto niyang maramdaman mo ang nararamdaman niya. Hindi para bumalik, kundi para maintindihan. Dahil kapag naiintindihan natin ang nararamdaman ng iba, nagbabago ang lahat. Nagsisimula tayong tumingin ng iba. Nagsisimula tayong pahalagahan ang dati pangkaraniwan lamang. At wala nang babalik sa dati. Mas mahalaga ka sa taong ito kaysa sa iyong iniisip. At ang pinakamahirap dito ay hindi malaman kung pareho ang nararamdaman mo. Pinagmamasdan ka niya ng buong ingat. Hindi sumasalakay. Hindi humihingi. Ngunit gusto niyang manatiling malapit. Tinanggap niya ang kung saan ka niya pinapayagan. Kahit masakit minsan. Kahit gusto niya ng higit pa. At ang pinakamaganda, siya'y nananatili. Kahit walang katiyakan. Kahit walang kasiguraduhan. Dahil hindi siya naririto upang maghanap ng pansariling interes. Naririto siya dahil sa damdamin. Nakikita niya ang isang bagay sa iyo na hindi mo pa nakikita. At dahil doo'y naniniwala siya. Hindi sa kung ano ang ngayon, kundi sa kung ano ang maaaring mangyari. Hindi niya inaasahan ang isang perpektong romansa. Nais niya lamang ng katotohanan. Pagiging present. Pagkakaroon ng tugon. Ayaw niya ng mga hungkag na pangako. Nais niya ng mga simpleng gawi. Gusto niyang maramdaman na ikaw rin ay pumipili. Na ikaw rin ay may nais. At kung titignan mo ito ng mabuti, makikita mo ang mga palatandaan. Nandoon ang mga ito. Sa paraan ng kanyang pakikinig sa iyo. Sa paraan ng kanyang pagtugon. Sa kalinawan ng pagtrato mo sa kanya. Ito ay isang kakaibang pag-alaga. Ito ay isang tahimik na pagsuko. Ito ay isang pinigil na pag-ibig na sumisigaw sa loob. Ngunit hindi siya magpapakawala ng hindi tinatawag. Hindi siya magpapakita ng hindi tinatanggap. Dahil ang mga nasaktan na ng sobra ay natututo na maging mahinahon. At siya ay may mga peklat. Dala niya ang mga sakit na hindi mo alam. Mga kwento na humubog sa kanya, maingat, pinigil, malalim. Ngunit para sa iyo, handa siyang sumubok muli. Ayaw na niyang mabuhay sa kalahati. At kung para sa iyo, gusto niyang mabuhay ng buo. At hindi niya kailangan na sabihin mo ang lahat ngayon. Kailangan lang niyang mapansin na nariyan ka.
Na hindi ka tatakbo kapag naging totoo na ang mga bagay. Na hindi ka mawawala sa unang katahimikan. Gusto niyang magtiwala sa iyong oras, pero kailangan niyang maramdaman na gumagalaw ka rin. Kahit kaunti. Kahit mabagal. Kailangan lang niyang mapansin na hindi siya nag-iisa sa paghihintay. Dahil ang maghintay ng mag-isa ay masakit. At napuno na niya. Hindi ka niya pinipilit. Ngunit dala niya ang takot na nag-aantay siya para sa isang bagay na hindi darating. Nararamdaman niya kapag ikaw ay lumalayo. Kapag mas kaunti ang iyong sagot. Kapag iniiwasan mo. At ito ang nagpapaisip sa kanya kung sulit pa bang magpatuloy. Ngunit pagkatapos ay bumabalik ka. Sa isang salita, isang kilos, isang tingin. At muling sumisigla ang puso niya. Bumabangon siya muli sa tuwing ipapakita mong nagmamalasakit ka. Kahit isipin mo na kaunti lang, para sa kanya ay lahat iyon. Dahil kapag totoong nararamdaman ng isang tao, kahit anong senyales ay sapat na upang muling sandyagin ang pag-asa. Ngunit ang pag-asang ito ay napapagod din. Kaya't umaasa siya, araw-araw, na mapansin mo. Mapansin mo kung gaano siya pinipiling tahimik. Kung gaano siya naghihintay ng walang ingay. Kung gaano ka kahalaga sa kanya kahit hindi mo alam. At ayaw niyang maging isa sa marami. Gusto niyang maging siya lamang. Ang titingnan at iisipin mo, dito. Ayaw niyang makita mo lamang ang kagandahan. Gusto niyang makita mo ang tahanan. Gusto niyang makita mo ang kapayapaan na dala niya. Kahit na may kaguluhan na idinulot na ng buhay sa kanya. Gusto niyang maintindihan mo na totoo ang kanyang pagmamahal. At hindi ito ibinebenta. Hindi rin ito makukuha sa kalahati. Hindi siya kalahati. Siya ay buo. At naghihintay lang siya na makita mo ito. Maramdaman mo ito. Tanggapin mo ito. Dahil hindi siya magmamakaawa. Hindi siya tatakbo pabalik. Hindi rin siya makikipag-agawan ng puwang sa mga abala. Gusto lang niyang mapili. At kapag pinili mo siya, ibibigay niya ang lahat. Aalagaan ka niya sa iyong masamang araw. Makikinig siya sa katahimikan. Yayakapin ka niya kapag mabigat ang mundo. Nandyan siya. Walang kondisyon. Walang maskara. Pero para rito, kailangan niya ng malinaw na senyales. Kailangan niyang makita na gusto mo rin. Hindi dahil sa bugso ng damdamin, kundi tapat na damdamin. Ayaw niyang maging isang pagtakas. Gusto niyang maging destinasyon. Ayaw niyang maging planong uwi, gusto niyang maging simula ng lahat. At handa na siya. Matagal na. Kulang na lang ay dumating ka ng buo. Walang pagdududa. Walang palusot. At kung darating ka, mananatili siya. Bubuo siya. Ipinapakita niya sa'yo kung ano ang tunay na pag-ibig. Walang laro. Walang takot. Walang sukat.
Ipinapakita niya sa iyo kung ano ang tunay na pag-ibig. Walang laro. Walang takot. Walang sukat. Pero kailangan mong maging handa na tanggapin. Hindi ito basta-bastang pagmamahal. Hindi ito magaan na damdamin na walang kasunduan. Isang buo na pagmamahal ito. Punong-puno ng bigat, presensya, at intensyon. At kung hindi ka handang sabayan siya, mas mabuting huwag na lang hawakan. Marami na siyang naranasang sakit para lang subukan. Marami na siyang pinaniwalaang walang laman na pangako, ipinagkaloob niya ang sarili sa mga hindi marunong gamitin ang lahat ng iyon. Ngayon, tanging pagkakatugunan lang ang nais niya. Walang labis, walang kulang. Gusto niyang malaman na pwede kang pagkatiwalaan. Na pwede niyang ibahagi ang mga sugat at hindi siya huhusgahan. Pwede niyang ipahayag ang mga takot at hindi siya itataboy. Pwede siyang magmahal ng hindi itatapon. At hindi niya sasabihin ito ng maraming beses. Hindi ka niya hihintayin magpakailanman. Dahil sa kabila ng lahat ng nararamdaman niya, alam niya ang kanyang halaga. Pinili ka niya. Pero marunong din siyang piliin ang sarili niya. Kung hindi mo kayang makita ang babaeng nasa harapan mo, iba ang makakakita. Hindi dahil hinahanap niya. Mas sapagkat siya ay nararapat makita. May oras ka pa. Ngunit lumilipas ang oras. At hindi siya magmakaawa para sa atensyon. Gusto lang niyang tratuhin siya ng may parehong kasigasigan na nararamdaman niya. Gusto lang niyang mahalin siya ng pantay sa pagmamahal na binibigay niya. Ayaw niya ng mga pangako. Gusto niya ng mga pagkilos. Ayaw niya ng magagandang salita. Gusto niya ng katatagan. Ayaw niya ng bahagyang presensya. Gusto niya ng buong pagsasama. Naintindihan na niya kung ano ang gusto niya. Alam na niya kung ano ang nararapat sa kanya. Kilala na niya kung ano ang tunay na pag-ibig. Ngayon, kailangan mo lamang malaman kung handa ka na para dito. Kung handa ka. Ipakita. Patunayan. Panghawakan. Sapagkat hindi na siya nasa panahon ng paghihintay sa mga hindi makapagdesisyon. Gusto niya ng taong may alam. Taong manatili. Taong pumili at kaya panindigan ang napili. At kapag ginawa mo ito, kapag tumigil ka sa pagtakas at tumingin ka sa kanyang mga mata, makikita mong palaging nandoon siya. Naghihintay para sa sandaling ito. Para sa pagpiling ito. Para sa pagkikita na ito. At kapag nangyari ito, magiging malaki. Magiging malakas. Magiging totoo. Sapagkat hindi siya kalahati. Siya ay buo. At handa siyang maging buo kasama ka. Ngunit lamang kung ito'y sabay. Lamang kung ito'y ngayon. Lamang kung ito'y buo. Siya ay buo. At handa siyang maging buo kasama ka. Ngunit lamang kung ito'y sabay. Lamang kung ito'y buo. Lamang kung ito'y ngayon. Sapagkat napagod na siya sa paghihintay sa mga pangakong hindi dumating.
Napagod na sa mga walang laman ng ngiti. Sa presensyang wala. Sa mga salitang hindi naging pagkilos. Hindi na siya magbibigay sa mga taong hindi alam manatili. Kung handa ka, gumawa ng hakbang. Huwag nang maghintay pa ng isang tanda. Binigay na niya ang lahat. Ginawa na niya ang lahat ng walang sinasabi. Ngayon, ikaw na ang bahala. Ipakita mong nakikita. Nararamdaman. Gusto. At kung hindi mo gusto, umalis ka sa daan. Hayaan mo siyang magpatuloy. Sapagkat hindi na siya nararapat sa mga kalahati. Hindi siya ipinanganak para maging halos. Siya ay marubdob. Malalim. Tunay na katotohanan. Kung hindi ka handa, maging tapat. Ngunit kung handa ka na, huwag magtagal. Hindi ka niya hihilingan ng kahit ano. Ngunit kung wala kang gagawin, mawawala siya. At kapag nawala siya, hindi na siya babalik. Magiging tahimik siya, magpapatuloy, at muling itatayo ang kanyang mundo mula sa naiwan ng kanyang naramdaman. At kapag nawala ang isang ganitong pag-ibig, ramdam mo. Matagal bago maunawaan, pero ramdam mo. Ito ang iyong pagkakataon. Naroon siya. Naghihintay na makita ng malinaw. Mapili ng may tapang. Pupunta ka ba? O hahayaan mong lumipas ito muli? Kung ang tekstong ito ay nakipag-usap sa iyo, isulat sa mga komento, nakikita ko, nararamdaman ko, at pinipili ko ng tapat. Mag-iwan ng like kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso. At mag-subscribe sa channel para hindi mo makaligtaan ang mga nilalaman na direktang nakikipag-usap sa iyo, walang filter, walang ensayo, tapat lamang. Ngayon ay ikaw naman, napansin mo na ba kung sino ang tahimik na naghihintay sa iyo?